Na-guilty rin ako kasi nga minsan merong scheduled provincial trips, sorties. Tinataon po nung LGU officials or host yung pagbigay kasi raw parang gusto lang nila ma-appreciate ng tao kung saan nanggaling. So yun yung nangyayari sa amin. So natataon dahil yung mga host nga, yung local officials are the ones suggestion, tinataon po nila doon sa pag-visit. Ang hirap kasi kapag na-involve yung mga politiko, political leaders, magiging ano na to, political program, ano na, it is being used. Kaya maging totoo na tayo, it's being used for patronage politics. Ang sarap nga ano eh, yung pinakamasarap sa politiko, yung namimigay ka ng assistance, ng tulong na hindi mo pera. Pogi ka, di ba? Pero yun ang nangyayari. So mas maganda, I don't know how, but if we want really this program to be more effective, kailangan ay iwasan na ito yung magamit for patronage politics.
Pero sir, di ba questionable din yun dahil yung AICS, supposedly po DSWD siya. So bakit ang LGU officials ang nag-schedule ng payout? Even the TUPAD, DOLE.
Well, yung mga local social welfare office kasi ang nag-implement, no? It's the local municipal or city social welfare office that is also the ones that is tasked for the distribution.
Oh, kasi yata yung mga LGUs kinukonsulta kung sino yung dapat na bigyan, sir, ng
Kasi po, yung mga local, kasi sila po yung may kilala dapat.
mga constituents.
Supposedly, sila yung may kilala kung sino talaga yung nangangailangan. Kung sino yung talagang nabibili sa poorest of the poor. Kasi kung national naman na mag-implement yan, or region, hindi nila kilala yung local eh. So, ang hirap din timbangin, hindi mo rin pwedeng tanggalin totally yung local kasi nga, nandun, sila po yung dapat nakaka-identify. Pero dapat siguro, mas maganda kung yung local social welfare office ang dapat sila na lang po yung magbigay.
Sir, paano ito mareremedyohan para nga po hindi mapoliticize at hindi magamit sa patronage politics? Should there be a review by the DOLE and DSWD, sir?
Well, siguro po, ideally nga ako. Pero sa akin po, ang punto ko lang po dito, minsan, hindi mo rin masisi yung mga local officials. They want to show their gratitude, pati yung tao, dun sa talagang nagbigay ng programa. Ang sa akin lang, ang importante, mabigay talaga yung karapat-dapat. Kaya ko pinoint out ito, yung nangyari dito sa amin sa San Juan, nakakalungkot. Mas malaki yung kaltas kaysa rin po sa nabigay doon sa beneficiary.
And then, sir, isa na lang po, in general lang, sir, may binanggit kasi kayo sa session the other night na yung dami ng ipinamimigay ngayon ng mga ayuda, dadagdag pa yung AKAP, na-encourage na yung ayuda mentality. Sir, pa-expound lang po doon. Thank you.
Well, nakakalungkot nga. Maririnig mo minsan, sabi nga sa video, di bali ng ano, mag-aantay na lang sila, may makukuha naman sila. No, parang buwan-buwan, kahit na hindi na magtrabaho, inaantay na lang po yun. So, Ang maganda siguro kung lagyan ng halimbawa, ang TUPAD, dapat may training, pasukan niya ng training or skills development para po pag-graduate nila, they will now be eligible for jobs and opportunities and other opportunities and employment. So, yun yung pinopoint out ko na sana meron tayong exit mechanism or graduation to more sustainable permanent jobs or employment. Kaya ako nabanggit na ayuda mentality, kahit saan kayo umikot, talagang gano'n na, lalo pag eleksyon, yun ang inaantay na ngayon. Yung iba, hindi na ho nagtatrabaho. At nangyari na rin po yan sa South America, kung di ako nagkakamali, na hindi na nila matanggal kasi nga magkakarevolusyon na. Di ba? Kaya lang, sa akin, mas importante tingnan natin yung long term, more sustainable programs, talagang livelihood jobs ang dapat na tingnan natin in the long term.